Yan, mag-iihaw tayo. Tayo ng kalan. Ito yung pinaka ihaw natin. Yan, yan o, yan. Ito yung ating patungan. So, kahoy. Nangawil tayo mga kabag. So wala tayong nahuli kasi yung pinangangawilan natin, may duma ang mga diver sa ilalim. Tsaka may <laughs> naliligo. Kung saan tayo namimingwit doon, kung tayo naliligo. So, posporo tayo dala siyempre. Ayan. So yun, good morning, good morning sa inyo mga kabag. Tayo'y uh, bababa sa tabing dagat. Dito tayo ngayon sa Anilao, Batangas. Dahil yung boss natin eh, nag-diving. Buti na lang yun, simentado yung daan dito. At saka madamo, magubat. Mimingwit tayo. So ayan, mingwit natin sa likod. Tapos yung daan natin, ayan oh, halumot. Delikado, taas pa naman. May dala tayong balde na may yelo. Tapos maliliit na galunggong. Oh, ayun, daan natin oh. Gubat oh. Sa kabilang pader na to, yan dyan. Diyan yung boss natin. Pero maghapon tayo dito. So bababa tayo sa tabing dagat. Gubat nga lang yung daanan natin. Ngayon lang ulit ako nakababa dito mga kabahag. Ngayon lang ulit tayo nagamit ng Japanese. Pumunta dito. Sa punta ko dito ay two thousand nineteen. Yung Innova pa yung gamit ko. Ngayon, Altis ang gamit natin. Kaya yung daan natin dyan kanina ay matarik. So medyo kinabahan ako kasi baka ako sumayad yung ilalim. May pinakaano na pala dito. Yan, shout out sa mga kasama natin na wala dito ngayon, na dati sila yung pumupunta dito. So ngayon naman tayo. Taas na. Ayun. Hagdan. So ayan, yung sakayan ng magda-dive, magte-training ng diving. So yung sakay natin Japanese nandyan. Kasi may-ari nito Japanese. So tayo, humingi tayo. Okay tayo sa may ilalim bang ano. Ano. So tayo ng ano. Ay, may ano pala doon. May ari doon. So ayan. Makikita nyo. Oh, may diving. May dalang tangke oh. Oxygen.
Na. Tayo. Dito tayo. Hindi tayo doon, tayo mga ano. Mga kasama natin dito sila nagpupwesto eh. <laughs> Malayo. Sa gitna tayo mamimingwit doon, no? Mga bato nga lang. Ayan. <laughs> Trip trip. Ayan. Doon tayo. So magla-live muna tayo mga kabahag. Yan, mag-iihaw tayo. Tayo ng kalan. Ito yung pinaka ihaw natin. Ayan, yan oh, yan. Ito yung ating patungan. Yan. So, kahoy. Nangawil tayo mga kabag. So wala tayong nahuli kasi yung pinangangawilan natin may duma ang mga diver sa ilalim. Saka may <laughs> naliligo. Kung saan tayo namimingwit doon, punta tayo naliligo.
Ang galing! Ang galing!
Ligo. So, posporo tayo dala siyempre. Ayan. And then,
Wow naman! Wow!
ang karton natin. Ubos yung karot na natin.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Lakas.
Meanwhile.
Tao dyan. Ito yung gagawin nating parrilya. Ayan o. Ayan. Painitin lang natin to. Pag iniinit na yung bato, tsaka natin ilagay isda. Hindi makita yung isda. Nahuli na sa pamingwit. Ba't luluto isda eh? So dito sa tabing dagat, at di na marami mga dardar yung mga gamit. Bato lang, pwede na. Diba? Painit ka ng bato. Painitin mo yung bato, tsaka may lagay yung isda. Hindi na tayo hindi makapag-ihaw. Mga paps, oh, yung mga nag-scuba diving. Ayan. Dami nila. Kanina may dumaan doon sa tapat natin. Doon. Doon, doon, doon. Yan, dyan. Doon tayo kanina mamimingwit. Nataka ako, may naga bula-bula. Silip sa ilalim, mga scuba diver. Sisisid sa ilalim. So, ito tayo. Ihaw na lang tayo ng isda. Ayan.
Ihaw naman tayo. Painitin natin yung bato. Nahuli na natin, oh. Oh. <laughs> Oh.
Wow naman! Wow! Wow!
<laughs> Eh, huli natin. Buhok. Ba?
Wow naman! Wow! Wow!
Tayong kanin-kanin. Ano lang. Na tayong kakain-kain ng kanin. Pa. Yan, ganyan. Ang mangyan. Serve na naman tayo ito mamaya. Diskarte. Tabing dagat. Wala nga lang tayong tubig. <laughs> Yung tubig natin sa sasakyan. Shoutout sa mga kasama natin. <laughs> Tayo na nandito. Kaya pang mga alas tres ang alis namin dito ng ang boss ko. Maligo muna tayo tapos uh, mingwit. So wala tayong nahuli. Ito ang nahuli natin. Binili natin.
Ang galing! Ang galing!
Pare-pares ang laki.
Tabing dagat, walang problema sa gatong. Ano? Ba't lang mga ng gatong? Shoutout nga pala dito sa mga nagagamas dito. Sa ano ni Congressman. Congressman nga baga. Congressman ng Pampanga raw, may-ari ng resort.
Jack it up.
Yan, ganito lang yung sistema pag nasa tabing dagat. Kailangan ano lang, may dala ka tubig, pospro at sausawan. Mm. <clears throat> Pupunta kayo ng dagat, tsaka mga rekado. Hindi na problema yung paglulutuan, ha? Kasi ang ano lang dyan ng usually lang naman ginagamit pag sa tabing dagat, yung ihaw. Sarap mag-ihaw sa tabing dagat. Subok. Wala pa. Suot natin ito bukas parang tinapa. <laughs> Amoy. Sikat din lang kayo natin. Laki ng isda natin. Kaya naman ito yung binili natin kasi pamain lang talaga to. Kaso, tayo nahuli, tanghali na rin kasi.
Jack it up.
Lagyan na natin kainin. Dito na. Lang. Yan. Ito pa nga. Hmm.
Mm. Mm. Tama, tik. Amit dito na. Mm. Dugo pa. Tayo sa, tayo sa tabing dagat eh. Dahil pa itong iihawin natin. Inuwi pa natin ito. Nangangamay ito sa loob ng sasakyan. Yung boss natin oh. Ayun oh. Kita ba dyan? Ayun oh, sila oh. Sakay ng bangka. Yung sakay natin babae. Japanese na babae. Ayun. Emiko-san. Emiko-san. Layo.
Check it
Nag-aaral yung mga Japanese natin dito sa Batangas, nag-aaral ng scuba diving. So, ayan. Matagal na sila nag-start. Um, pagka nung nakaraan pa sila nakapagsimula para mag-training. So ngayon, uh, ngayon lang tayo nasasakyan. Yung unit natin, ngayon lang tayo naka-schedule. Pero yung iba natin kasama, yun yung malikot nilang nasasakyan. So ngayon, hindi ko lang alam kung bakit tayo yung nasakyan niya. Uh, kasi yung gamit kong unit Altis. So, siguro, uh, baka occupy na ng ibang Japanese yung uh, Innova. No choice na pumili sa Altis, kaya ayun, sa Altis sila sumakay. Pero yung unit natin, malapit na mapalitan yun. Training siya. Hindi natin makita eh. Wala na eh. Training na. So, tayo naman habang naghihintay, ihaw-ihaw din tayo. Ayun na, habang nangangawil tayo, nagtataka ako bakit may bula-bula. Kita ko may mga may mga sumisisid sa ilalim. Mga diver na, yung mga nagsisisid. So, kaya tumigil na lang ako sa pamimingwit. At yung pulutan na, yung pulutan yung pamain. Ah, uh, inihaw na lang natin. Ay, tapos na naman yung gatong natin. Babala ha. Yung matitibay lang ang sikmura at saka tiyan ang gumagawa, gumagawa nito. Baka may na gusto nyo gayahin, may na yung sikmura nyo tsaka tiyan nyo ha. Para lang sa mga professional to. <laughs> Professional.
Na madali mo lang maaabot ang kalangitan. Kaya halika at sumama nang maipakita ko sa iyo kung paano enjoyin ang buhay na ito. Kahit ilang kilometro ay pipilitin marating, mahanap ang tunay na sarili mo na naging malungkot na kahapon. Pasayahin mapait na sinapit, patamisin negatibong pangyayari, lagi mong baliktarin. Lagi magpasalamat habang nabubuhay pa rin. Abutin ang bituin kahit gamit paningin, sisirin mo ang karagatan kahit malalim. Ang imposible ay nagiging posible sa tao na may pangarap sa buhay. Kaya naman tuloy-tuloy ang biyahe kahit saan magpunta, walang maiiwan kaya lahat sumama na. Walang makakapigil sa atin, mararating din natin ang dulo ng ating pangarap. Kaya huwag nang huminto ang biyahe kahit saan magpunta, walang maiiwan kaya lahat sumama na. Walang makakapigil sa atin, mararating din natin ang dulo ng ating pangarap. Kaya huwag nang huminto. Kaya huwag nang huminto.
Yan. Ay, tayo tayo tayo, bibihis at ano tayo. So yun mga kabag, may bibihis na tayo. So maraming maraming salamat sa inyo sa mga nanonood sa atin. At shout out sa inyo lahat. So yun. Bye bye. Peace out.
Jack it up.
Jack it up.
Jack it up. Jack it up.